Una sa lahat, bahay ng umano'y tulak ng droga sa Quezon City, sinalakay. Tumambad ang sandamakmak na droga. Hinala ng mga otoridad, ginagawang drug den ang lugar. Ang iba pang detalye sa balitang yan, abangan!
Pilipinas, alas 5:30 na. Ito na mga bumabanderang balita. Usapang reconciliation, Malacanang bukas ba sa kondisyong pauwiin si Duterte?
Hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali.
Sabi ng DOJ, pugante na si Harry Roque. Ayon pa sa DOJ, hinihintay na lang ang red notice para damputin siya ng Interpol. Katatapos lang ng eleksyon, usapang 2028 agad, Senator Risa Hontiveros bukas sa posibilidad na tumakbong Pangulo. Kontra dynasty si Tulfo, Senator-elect Erwin handang bumaba sa pwesto kapag naisabatas ang anti-political dynasty bill. Hindi magpapahawak sa leeg ang Pangulo. Yan ang tugon ng Malacanang sa mga hinihinging kondisyon ng mga kaalyado ni Duterte para magkabati sila. Nangunguna sa balita si Maricel Halili.
Jiggy, iginiit nga ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na walang kahit na sino man ang pwedeng magdikta sa Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng pahayag niya tungkol sa pagiging bukas nito sa reconciliation sa mga Duterte. Sabi niya, ang pakikipag-ayos sa kahit na sino man, wala ito dapat kondisyon dahil kaya ito sinabi ng Pangulo ay para na rin daw sa taong bayan. At nilinaw din ni Undersecretary Castro na itong pahayag ng Pangulo tungkol sa reconciliation ay hindi lamang tumutukoy sa mga Duterte. Ito daw ay pangkalahatan sa kahit na sino na hindi tugma ang prinsipyo sa Pangulo. Tugon din ito ni Usec Castro sa pahayag ni dating Presidential Spokesperson Attorney Salvador Panelo kung saan sinabi niya na okay naman yung reconciliation na sinasabi ni Pangulong Marcos, pero sana'y ibalik muna dito sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nasa The Hague ngayon para harapin yung kanyang mga kaso sa International Criminal Court. Narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Castro.
Tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. Hindi po tatalikuran at babaliktarin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilbihan ang personal na interes ng iilan.
At nakausap nga rin natin, Jiggy, si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa programang Sa Totoo Lang. At nauna niya sinabi na nek-nek niya bilang reaksyon doon sa naging pahayag ni PBBM. Pero sa STL ang sinabi niya, aba, parang hilong-hilo na etong si PBBM dahil paano naman daw magkakaroon ng reconciliation? Eh siya ang dahilan kung bakit naaresto ngayon si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nasa The Hague. Eh wala na rin naman daw kapangyarihan ngayon si PBBM na maiuwi dito sa Pilipinas ang dating Pangulo dahil desisyon na ngayon yan ng ICC. Narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Roque.
Well, dahil kami may personal na kaalaman kami ni VP Sara bilang dalawa sa nabudol ng pamilyang Marcos, genetic talaga yung kanilang pagnanasa sa kapangyarihan. Genetic, hindi mo matatanggal sa kanila. At genetic din yung kanilang pagnanakaw, paglabag sa karapatang pantao, panunupil ng karapatang, lalong-lalo na ng malayang pananalita.
Jiggy, kung kailan magkakasundo sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte, panahon na lang ang makapagsasabi. Yan na muna ang latest mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili para sa News 5.
Risa Hontiveros for President, pinalalakas na raw ng kampo ng senadora ang oposisyon bilang paghahanda sa 2028. At para sa ibang detalye, nangunguna sa balita si Maeanne Los Baños live mula sa Senado. Mean, ano ang eksaktong sinabi ni Senator Hontiveros sa plano niya sa 2028?
Jiggy, magandang hapon sa iyo at bagamat katatapos nga lang ng bilang Pilipino 2025 o 2025 midterm elections, aba hindi yan mapipigil ang grupo nila Senator Risa Hontiveros para maghanda na. At sabi nga niya ay palakasin na yung kanilang pwersa para sa 2028 presidential elections dahil naniniwala sila na sa susunod na 9 na buwan, critical daw yan para sila ay magsanib. Ano? Bagamat wala pa naman talagang kung sino talaga, wala pa naman talagang pangalan kung sino yung ipambabato nila sa 2028 election. Siyempre, natanong natin siya dito sa kanyang press conference kung handa ba si Senator Risa Hontiveros na siya ang maging standard bearer o ipambato na bilang presidente ng kanilang grupo sa 2028 elections, lalo't gusto nilang kilalanin bilang oposisyon. Sabi ni Senator Risa, bukas siya sa lahat ng options, wala siyang tinatanggihan sa ngayon, bagamat yun din ang pakiusap niya sa kanyang mga kasamahan sa oposisyon na maging bukas din sila sa lahat ng mga posibilidad kung sino man yung mapagdesisyonan nila in the days, weeks, months to come kung sino ang kanilang magiging standard bearer. Jiggy, narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros.
I'm not saying no. I'm open to all possibilities. I think yung ganyang tanong and yung natural competition about it naturally will come somewhere up the road pa.
At Mean, paano raw palalakasin ni Senator Hontiveros ang oposisyon?
Jiggy, gaya ng sabi ko kanina, critical for them yun the next 9 months, ano, magre-reach out daw sila sa lahat ng mga supporters nila, sa lahat ng mga tumulong sa kanila, LGU at anumang mga advocacy groups yan. Dahil nga, tingin nila Senator Risa, mas lumakas yung pwersa nila after nung 2025 elections dahil nga sinasabi nila at kinukonsidera nilang big win yung nangyari sa kanila dahil nakapagpanalo sila ng dalawang senador, Senators Bam Aquino, Kiko Pangilinan, and then Akbayan, and then sila Attorney Congressman Leila de Lima.
Congressman Chel Diokno. So habang ganun daw karami yung supporters nila, mas mainam daw na hamigin nila o i-consolidate na yung mga supporters na yan para dala na nila yan sakaling makabuo sila ng malakas na slate pagdating ng 2028 presidential elections, Jiggy.
At nabanggit mo na big win nga nangyari sa kanila, no? Plano ba niyang hingin yung minority, pagiging minority leader sa Senado?
Tama ka, Jiggy. Isa din yan sa sinabi ni Senator Risa na handa siyang kunin yung responsibilidad na maging minority leader ng Senado sakaling sila ang kilalanin ng Senado bilang minority bloc. Dahil ang ini-expect at yung kanyang, para sa kanya, yung optimal scenario ay silang tatlo. Senator Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino at Senator Risa Hontiveros ang bubuo ng minority bloc. Pero kasi, Jiggy, meron pang isang nagki-claim ng opposition ngayon dito sa Senado. Yan ay yung Duterte bloc nila Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, Senator Rodante Marcoleta, Imee Marcos at Robin Padilla. So bukas si Senator Risa Hontiveros sa posibilidad na baka hindi rin talaga sila yung kilalaning minority bloc. Baka daw yung grupo nila Senator Bato. Kung gano'n ang mangyari, Jiggy, may plan B daw sila Senator Risa. Sila yung tatayong independent bloc na responsable pa rin daw sa checks and balances sa gobyerno, gayon din sa mayorya ng Senado.
Yung posibilidad na makipag-usap sila sa pro-Duterte bloc para mas lalo lumakas yung minority. Nabanggit ba ito ni Senator Risa?
Ayaw niya, Jiggy, yan ang malabo. Kasi nga sinasabi nga namin, teka muna, hindi lang kayo ang opposition, may isa pang nagki-claim na opposition. Sabi ni Senator Risa, through the years, nagkaroon naman na siya ng experience na makipagtrabaho sa mga senador na maka-Duterte. Siguro mag-usap na lang, siguro magkaroon na lamang ng ganong working relationship sa mga advocacies na magkakapareho sila. Pero alam naman daw nila na pagdating sa usaping politika, hindi sila magkapareho. So ayaw ni Senator Risa na umanib sa Duterte bloc kahit papareha silang oposisyon kung sakasakali, Jiggy.
Kaugnay ng impeachment trial ni VP Sara, nagkausap na ba sila Senator Kiko, Senator Risa at Senator Bam?
Nagsimula na raw magpulong sila Senator Risa, Jiggy, at saka sila Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan last week pa. Pero hindi na niya dinetalye kung anong laman ng pulong na yan. Pero pagdating sa impeachment trial, Jiggy, sinasabi ni Senator Risa, excited siya dyan dahil unang beses niyang uupong Senator Judge. Dati daw, nanonood lang siya. Ngayon, Senator Judge na siya. So ang sinasabi niya, matindi ang paghahanda niya, lalo't kumuha na siya ng kanyang sariling legal team para daw malaman paano ba siya aatake sa impeachment trial na ito ng matalino at epektibo. Pero iginiit niya at nilinaw niya, Jiggy, na magiging personal pa rin sa kanila at hiwa-hiwalay kung ano man yung magiging desisyon nila sa impeachment trial ni VP Sara at hindi porket magkakabloke sila nila Senator Kiko Pangilinan at Senator Bam Aquino ay pare-parehas na sila na magiging desisyon. Jiggy.
Yan po si Maeanne Los Baños, nagulat live mula sa Senado.
Maituturing ng pugante si Harry Roque ayon sa Department of Justice. Kaya hihilingin na raw ang red notice sa Interpol para maaresto ang dating presidential spokesperson. Nangunguna sa balita si Camille Samonte.
Inihahanda na ng Department of Justice ang mga dokumento para hilingin sa Interpol na mailagay sa red notice si dating presidential spokesperson Harry Roque. Kasunod yan ang inilabas na warrant of arrest ng korte kaugnay ng kasong qualified human trafficking dahil sa pagkakasangkot ni Roque sa Lucky South 99 Pogo sa Porac, Pampanga.
Hopefully, if it's granted to us, it will come out, and we'll see. We'll see how it goes. So if upon implementation, if the government of the Netherlands will allow the application of the principle of non-refoulement.
Plano na rin ng DOJ na ipakansela ang pasaporte ni Roque. Hindi naman daw pwedeng ituring na refugee si Roque dahil hindi siya nahaharap sa political persecution.
Maaari nang sabihin, para sa amin klaro na na isa na siyang pugante ngayon.
Pugante. Oh, so
Okay. He is a wanted man.
Yes.
Giit naman ni Roque, hindi ibig sabihin ng red notice na aarestuhin na siya. Baliwala rin daw ito kung hindi ipatutupad ng local police.
Magkakaroon lang po ng bisa yung International Red Notice Alert na yan kung ako'y lalabas ng Schengen. No? Take note, ang Schengen po ay isang political territory na. No? So, hindi naman po pwede yon dahil nga wala akong passport.
Ayon naman sa Malacanang, posible pa ring maisilbi ang warrant of arrest kay Roque.
Kung ang sinasabi niya po yung principle of non-refoulement, eh yun po ay mayroong mga kondisyon. Dapat mapatunayan niya muna na ang pagpapahuli sa kanya ay magdudulot sa kanya ng torture na gagawin ng country kung saan siya dadalhin, cruel and degrading punishment at political persecution.
Giit naman ni Roque, hindi niya aatrasan ang kaso.
Bagamat ako'y nag-iisa laban sa buong estado, challenge accepted. Tatalunin ko at tatalunin ko ang gobyerno ng Pilipinas. Hindi nila ako makukuha dahil ako nga po ay asylum seeker.
Hamon naman ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo kay Roque, umuwi na lang siya at harapin ang kaso. Pero buwelta dyan ni Roque,
I think that's gross ignorance of what asylum is, no? So I will not even bother to answer observation from someone who's completely ignorant about the nature of asylum. So magkakaroon lang po ng bisa yung...
banat pa niya kay Panelo.
Nung nagkaroon ng COVID at sinabi ni Sal Panelo na ang gamot sa COVID ay saging, tumawag mismo sa akin ng presidente at sinabi, pwede ba bumalik ka na?
Camille Samonte, News 5.
Pinunta naman ng News 5 ang mahigit 1 hektaryang property na sentro ngayon ng kontrobersya sa OWWA. Hindi dumaan sa board ang pagbili sa lupa na dahilan para masibak sa pwesto si dating OWWA Administrator Arnel Ignacio. Nangunguna sa balita si Reiniel Pawid.
Nasa 50 hakbang mula sa NAIA Terminal 1, tanaw na ang bakanteng lote na ito. Ang kontrobersyal na 1.5 hectare property na binili ng OWWA noong September 2024. Ito rin ang ugat ng pagkakasibak sa pwesto ni dating OWWA Administrator Arnel Ignacio at kanyang deputy na si Emma Sinclair. Sabi ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi dumaan sa OWWA Board of Trustees ang 1.4 billion peso land deal.
Yung mga detalye doon kung paano to naisagawa, paano itong nagkaroon ng transaksyon ng walang kaalam-alam ang Board of Trustees ng OWWA. Kumbaga kumilos lang, ayon sa report, kumilos lang si former OWWA admin Arnel Ignacio ng walang basbas.
Sa mensaheng eksklusibong ipinadala ni Ignacio sa News 5, sinabi niyang nagulat siya sa nangyari at nilinaw na haharapin ang anumang alegasyon. Giit pa ni Ignacio, hindi siya nagtatago at anumang araw ngayong linggo ay haharap siya sa media. Pinasinungalingan din ni Ignacio ang ilang artikulo na nagsasabing hindi posible ang OFW's Halfway House Project sa lugar. Sa dokumentong kanyang ibinigay, makikitang kumonsulta sila sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Nagkaroon na ng assessment kung saan dapat ay 49 meters lang ang taas ng itatayong gusali sa lugar. Bagay na nasa plano naman daw ng OWWA kung natuloy ang proyekto. Pero sabi ng Palasyo, hindi lang kay Ignacio tututok ang investigasyon tungkol sa maanumalyang land deal.
As of now, Miss Maricel, nagkakaroon pa rin ng iba pang pag-iimbestiga at tinitignan pa kung ano yung ibang mga partisipasyon ng iba pang opisyal na maaaring damay dito at kung paano ito nailabas na pondo. So, hintayin pa po natin yung pinal na pag-iimbestiga dahil meron pong kakasuhan dito.
Anumang araw ngayong buwan, posible na raw lumabas ang resulta ng investigasyon at makasuhan ang sino mang sangkot sa 1.4 billion OWWA land deal. Rainiel Pawid, News 5.
Susunod, Senator-elect Erwin Tulfo handang bumaba sa pwesto kapag naisabatas ang anti-political dynasty bill. At Anti-Drug Abuse Council palalakasin ulit ng PNP. Diyan lang kayo mga kapatid, dapat una sa lahat.
Iniimbestigahan ng mga otoridad ang isang call center sa Cebu City na isa umanong scam hub. Live mula sa Cebu City, nangunguna sa balita si News 5 Visayas Correspondent John Aroa. John, kumusta ang investigasyon?
Jiggy, tukoy na ng mga pulis sa pagkakakilanlan ng mga sangkot sa nag-viral scam hub dito sa Cebu City. Nadiskubre ng PNP na investment scam ang ginagawa ng mga empleyado ng isang call center dito. Nag-viral ang video na pinost ng isang vlogger matapos niyang i-hack ang buong computer system at mga CCTV ng naturang call center. Niloloko raw ng grupo ang mga tinatawagang customer para maglagak ng pera sa peking investment. Nasa $70,000 kada buwan o halos 4 na milyong piso ang nakuha ng mga scammer sa kanilang mga customer na karamihan ay galing sa Amerika. Isang taon ding minamanmanan ng vlogger ang mga scammer. Ayon sa pamunuan ng Skyrise sa Cebu IT Park, na gusaling nirerentahan umano ng mga scammer, hindi raw sa kanila nag-ooperate ang nasabing scam hub. Pero handa raw silang makipagtulungan sa investigasyon ng mga otoridad. Sa pagsasagawa ng site inspection ng PNP sa lugar, hindi na nila naabutan ng mga scammer. Kukuha na raw ng cyber warrant ang mga pulis para mabuksan ang mga computer at ibang gadgets sa loob. Papadalan din ng CIDG ng show cause order ang pamunuan ng gusali. Jiggy, 30 hanggang 40 tauhan ang sangkot daw sa scam hub. Mga lokal daw ang mga ito dito sa Cebu. Ipapatawag na rin PNP ang vlogger na nagpost ng video. Jiggy.
Yan si John Aroa, nag-uulat live mula sa Cebu City. Sa Lunes ng pagbabalik ng no-contact apprehension sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila at live mula sa MMDA Metro Base sa Makati, nangunguna sa balita si Gerard de la Peña. Gerard, paano mangyayari sa muling pagpapatupad ng NCAP?
Jiggy, itong kinaroroonan ko ngayon ay ang Metro Base o yung command center ng MMDA dito sa kanilang headquarters sa Pasig. At ito yung magiging mata ng MMDA sa pagpapatupad nga nitong no contact apprehension policy. State of the art ito at meron itong artificial intelligence capabilities. Kanina nga lang ipinakita sa atin ng mga personnel ng MMDA kung gaano ka-automatic yung panghuhuli o yung pagdetermine kung may violation ang isang sasakyan. At kanina nga rin, ayan, yan pinapakita sa atin, although may nadedetermine na nga na may violation ng sasakyan ay hindi muna nagpapadala ng citation ticket dahil sa Lunes pa nga magsisimula ulit yung panghuhuli gamit itong NCAP. Sa ilalim nitong NCAP ay wala tayong makikita mga enforcer sa kalye at mahuhuli lamang ang mga traffic violators gamit ang CCTV ng MMDA na nakakalat sa buong Metro Manila at dito ito makikita sa command center na ito. Ipapatupad ito sa mga major thoroughfares na under ng jurisdiction ng MMDA, kabilang na nga dyan ang EDSA, C5, Marcos Highway, Commonwealth, Taft Avenue, Roxas Boulevard at marami pang iba. At pabor naman dito ang DOTR, pero aminado ang DOTR na meron din silang mga proseso at mga issues na kailangan maresolba. Kabilang na nga dyan yung process ng paglilipat ng pangalan ng mga segunda manong sasakyan. Dahil ang nagiging problema dito, Jiggy, ang pinapadalhan kasi ng citation tickets ay yung may-ari ng sasakyan. Pero kung naibenta na ito, eh, nagiging abala lang din dun sa original na owner ng sasakyan. So dapat mabilis ang magiging paglilipat ng pangalan ng may-ari ng sasakyan. Agree din dito yung mga road safety advocates, pero dapat daw ay magkaroon ng massive educational campaign at dapat din daw ay ayusin ang mga road markings at ang mga signages. Jiggy, bukod dito sa NCAP, isa pang dapat paghandaan ng mga motorista ay itong EDSA rehabilitation na mangyayari na nga rin sa kalagitnaan ng Hunyo. At para nga makatulong sa mga commuters ay pinag-aaralan ng DOTR ngayon kung paano mapapalawig pa yung operating hours itong MRT3 at gayon din yung pagdadagdag ng mga tren. Magdadagdag na rin daw ng mga bus sa EDSA busway. Sa ngayon ay nasa 400 ito at ang target ay maging 500 ang bilang ng mga bus. Nakikipag-usap na rin daw ang DOTR sa San Miguel Corporation na operator ng Skyway kung paano magiging libre habang ginagawa yung EDSA, yung kabuuan ng EDSA, dahil ito yung magsisilbing alternate route ng mga motorista. Balik tayo dito sa command center. Kahit nga nakikita dito sa ating likuran, kung may violation na yung sasakyan, eh wala pa ipapadalang citation ticket sa kanila dahil sa Lunes pa talaga magsisimula itong NCAP. Jiggy.
At yan po si Gerard de la Peña nagulat live mula sa MMDA Metro Base sa Makati. Handang bumaba sa pwesto si Senator-elect Erwin Tulfo kapag naisabatas ang anti-political dynasty bill ayon kay Tulfo sa programang Morning Matters ng One News. Kaya lang naman daw sila nagsabay-sabay sa politika ay para iparamdam sa publiko ang tatak Tulfo na paglilingkod. 5 Tulfo ang nasa pwesto ngayon sa gobyerno. Pinagbabawal sa 1987 Constitution ang mga political dynasty, pero wala pang batas na naipapasa para maipatupad ito. Ilang dekada nang nakabinbin sa Kongreso ang Anti-Political Dynasty Bill.
Pag may batas na ho dyan, bababa po ako, mark my word, I will convince my sister-in-law, I will convince my nephew sa Congress na baba na tayo. Hayaan natin isang Tulfo lang dyan, hayaan natin si Senator Raffy na muna dyan kasi may batas na.
Palalakasin muli ng PNP ang Anti-Drug Abuse Council sa mga barangay para hulihin ang mga maliliit na tulak ng droga. Pero hindi raw yan magiging madugo. Live mula sa Quezon City, nangunguna sa balitang yan si Brian Castillo. Brian, ano pa ang sinabi ng PNP tungkol dyan?
Jiggy, bukod nga sa paghuli sa mga big time na sindikato ng droga, ay hahabulin na rin daw muli ng PNP itong mga small time pushers o yung mga nagbebenta ng illegal na droga sa mga eskinita at sa mga lansangan. Yan ay matapos ngang aminin mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang podcast na sa kakahabol ng gobyerno dito sa mga big fish sa illegal drug trade ay medyo napabayaan o tila nahayaan na itong mga small-time pushers dahilan para sila ay dumami. Sang-ayon nga riyan ang kapitan ng barangay Matandang Balara dito sa Quezon City na napuntahan namin kanina. Sabi niya tila business as usual o nakabalik na nga sa kanilang pamayanan yung bentahan ng droga sa mga lansangan. Garapalan at tila may fiesta nga raw ang mga pusher na walang takot na nakikipagtransaksyon sa kung sino-sino. Patunay din daw niyan yung dumadaming mga krimen sa kanilang barangay gaya ng nakawan at pangho-hold up kung saan ang mga sangkot ay posibleng mga durugista umano. Sa ngayon, nasa halos 600 daw sa kanilang barangay ang maituturing na aktibo sa drugs watch list. Sabi ng PNP, ito mismo ang kanilang aaksyonan kaya muling palalakasin ang mga barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC. Gamit ang listahan na binubuo ng BADAC o yung drugs watch list, magsasagawa raw ng mga operasyon ng PNP para masawata ang illegal na droga. Gayunpaman, Jiggy, giniit ng pulisya na wala nang tokhang at hindi rin magiging marahas yung kanilang mga ikakasang anti-illegal drug operations laban dito sa mga small-time pushers. Alinsunod na rin daw yan sa bilin sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos na tiyaking maayos at legal ang lahat ng proseso sa kanilang mga operasyon. Jiggy?
Yan po si Brian Castillo nag-uulat live mula sa Quezon City. Susunod, drug den na pisto sa loob ng isang subdibisyon sa Quezon City. At 10 taong gulang na batang lalaki namatay dahil sa tuli. Ang doktor na nag-opera, peke. Huwag kayong bibitiw, dapat una sa lahat.
Nagdulot ng pangamba ang pagkamatay ng isang bata sa Maynila matapos siyang magpatuli. Ano nga ba ang ligtas na paraan ng pagtutuli? Live mula sa Taguig City, nangunguna sa balita si Ian Suyu.
Jiggy, magandang hapon. Kasabay ng summer season, madalas isinasagawa rin yung mga operation Bagong Tuli sa iba't ibang bahagi ng bansa. At nabalitaan nga natin noong nakaraan lamang yung kalunos-lunos na nangyari sa isang 10 taong gulang na batang lalaki sa Maynila. Kwento nga ng kanyang ina sa inisyal na report, nagpatuli daw noong May 17 yung batang lalaki at isang babae daw na nagpakilalang doktor yung gumawa ng operasyon at 20 cc daw yung dosage nung anesthesia na itinurok sa kanyang anak. Nagresulta yan sa pagkahilo at sinubukan pa daw dalhin sa ospital yung bata, subalit kalaunan ay binawian ito ng buhay. Pero kumpara doon sa masamang nangyari na yon, binisita natin itong isang eskwelahan sa Taguig City kung saan kakatapos lang nung isinagawang Operation Libreng Tuli at nakita nga natin nasa 100 to 120 na mga kabataang lalaki mula sa iba't ibang edad yan, ang tinuli kanina. At kapansin-pansin din yung maayos na screening, mahigpit at strikto yung sinasagawa nilang screening. Kailangan kasama yung mga magulang at kailangan din well sterilized yung mga equipment na ginagamit para dun sa mga magpapatuli. Kanina nakausap din natin ang isang medical professional at doktor at sinabi niya nga kung gaano kahalaga dapat mula sa screening pa lamang, dapat tutok na kagad at inaalam yung mga health condition ng magpapatuli, no, ng isang bata na magpapatuli. Bukod pa dyan, kailangan din yung pagkatapos naman, yung post-operation, yung pag-aayos dun sa hygiene nung bata, kailangan dire-diretso rin yan at malinis para maiwasan ang impeksyon at yung mga hindi kanais-nais na pangyayari.
With regards sa anesthesia, is depende po yan, no? Depende sa weight ng pasyente. Pero dito, meron tayong parang minimum, no, na mga 3 cc, 3 ml na ibinibigay natin dun sa pasyente. Depende kung meron ng hindi na nakakaramdam yung bata or meron ng pamamanhid.
Yan muna ang latest mula dito sa Taguig City. Jiggy?
Para sa mga nangungunang balita sa sports, makakasama natin ang kapatid nating si Denise Tan. Denise?
Thank you, Jiggy. Tinambakan ng Oklahoma City Thunder ang Minnesota Timberwolves sa Game 1 ng Western Conference Finals. Mahigpit ang depensa ng Timberwolves nung una, pero pagdating ng second half ay nakakuha na ng buwelo si OKC star Shai Gilgeous-Alexander. Umiskor siya ng 31 points para ipanalo ang Thunder. Nalimitahan ng Oklahoma si Timberwolves star Anthony Edwards sa 18 points. Tuloy ang Best of 7 series ng dalawang koponan next Friday, oras dito sa Pilipinas. At yan ang nangungunang balita sa sports. Ako po si Denise Tan.
Narito mabilis na pasada sa iba pang mga balita.
Sinalakay ng mga otoridad ang drug den sa isang subdivision sa Quezon City. Tumambad sa kanila ang mga sachet ng shabu at iba pang kagamitan sa pagdodroga. Arestado ang lalaking may-ari ng bahay na gumagamit din umano ng iligal na droga. Patay naman ang isang rider matapos mabagsakan ng poste ng kuryente sa Cadiz City sa Negros Occidental. Susundin lang sana ng 34 anyos na rider ang asawa nang mangyari ang aksidente. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang pangyayari. Sugatan ng dalawang senior citizen matapos salpukin ng isang motorsiklo ang kanilang sinasakyang motor. Ang nakabanggang rider nagalit pa sa dalawang biktima at tumakas. Tinutugis na ang salarin. Arestado ang dalawang armadong lalaki matapos mang-hold up ng isang coffee shop sa may Paao, Caloocan. Nakuha ng dalawang sospek ang mga gadget at cash ng isang customer. Kalaunay nahuli ng mga rumorondang pulis ang dalawang hold-upper. Gary De Leon, News 5.
At yan ang malalaking balita sa oras na ito. Huwag pahuli dapat. Una sa lahat. Susunod na po ang Frontline Pilipinas.